Araw bago ang paglilitis, nakaramdam ng lungkot itong si Wilfred sapagkat umepekto na nga ang lahat. Kumakalat kasi sa social media ang isyu tungkol sa kanyang bagong kasama na si Lorena na siya ang inaakusahan sa pagkamatay ng dati niyang asawa. Malaki ang epekto dito sa kanyang mga anak. Si Amber hindi makapag-concentrate sa pagtatrabaho. Ganon din itong si Leah na nabubuli na nga ng mga kaklase. Nahihirapan na siya kung papaano nga balansehin ang lahat. Si Ronnie nasa likuran niya. Pilit itong lumalapit kay Wilfred. Gusto niyang tumulong. Subalit hanggang salita na lamang siya sapagkat hanggang ngayon ay hindi pa rin siya matatanggap nitong si Wilfred at patuloy pa rin siyang pinupush palayo. Habang tumatagal, lalong gigil na gigil si Ronnie na tuluyan ngang makasuhan at tuluyan ngang mabulok sa kulungan itong si Lorena sapagkat nais niya na makuha ang trono nga nitong si Lorena. Gusto na niya na siya ang pumalit bilang asawa nga nitong si Wilfred. Kaya naman gagawin niya ang lahat, masiraan lamang itong si Lorena. May kaibigan si Ronnie na isang abogado din. Tumutulong ito sa kanya at nagtataka din siya kung papaanong nawawala ang mga files nga ni Mang Dolfo, kung saan naisip nito na maaring merong gumagalaw bukod sa kanila, meron pang ibang kalaban itong si Lorena. Alam nilang dalawa ni Ronnie kung sino talaga ang totoong salarin. Samantala, hindi na nga mapakali itong si Lorena. Siya ay naiipit sa sitwasyon. Tinatawagan niya itong si Wilfred, subalit nire-reject ni Wilfred ang kanyang mga tawag at sinabing wag na silang alalahanin pa at subukang kalimutan na nga. Hindi madaling gawin para kay Lorena ang bagay na iyon sapagkat mahal na mahal niya si Wilfred maging ang kanyang mga anak. Sumunod na araw na ang paglilitis nga nitong si Lorena at dito nga magkikita-kita na nga si Wilfred maging si Amber sa harap ng korte kung saan didepensahan nga ni Lorena ang kanyang sarili at talagang sasabihin sa lahat na siya ay not guilty. Hindi niya aaminin kailanman ang kasalanan na hindi niya ginawa. Bagay na kinaiinisan ni Amber sapagkat naisip nito na sinungaling pa rin siya hanggang ngayon.